Wabarakatuh guys. Uh, hello everyone. Andito po tayo sa farm ng aking kaibigan. Ayan mga ka-adventure. Ito po yung tanim nila na sweet corn. Napakaganda ng pagkatanim po mga ka-adventure. Andito po ito sa Malaysia. Ayan. Ganito po yung pa, tamang pagtanim nila ng sweet corn mga ka-adventure. Ang tawag po dito nila dito ay batas. Binibigyan po nila ng pilapil. Nasa five feet po yung haba nito. And then, ayan, ganito yung pagkakatanim. Ganito mga ka-adventure. Ayan. Ganito yung pagkakatanim nila. Napakagaling mga ka-adventure ng pagkatanim. Napakataba po ng kanilang maisan. Ayan mga ka-adventure. Ito pa po yung iba. Ayan. Hanggang doon po yan mga ka-adventure. At ito naman po yung namumunga na mga ka-adventure. Napakasimple po. Swak na swak po ito sa ano sa ating probinsya. Lalo na sa amin sa Palawan. Napakagandang gawin po nito. At saka napakaganda rin po ng, ta ng kanyang lupain. Ayan, wala pong bonin po ang tawag nila dito. Ganito po yung tamang pagkatanim nila ng kanilang mais. Napakaganda. Ayan. Ayan po mga ka-adventure ha. Napakagandang tingnan.
May mam merong ilang two weeks na lang po dito siguro to. Pwede na silang mag-harvest. Kasi ang sweet corn ay napakadali po nito. Harvest na sa sobrang dalawang buwan lang po. Pwede nang mag-harvest nito mga ka-adventure. Ayan. Napakaganda po tingnan ng kanilang farm. Simple, simpleng simpleng pagkagawa pero nag, nagkakaroon ng pera po. Malaking pera po ang naibabalik sa kanila. Ayan mga ka-adventure. Ayan po ha. Napakaganda ng pagkagawa mga ka- <coughs> pagkagawa at pagkatanim mga ka-adventure. Ayan. Sana po pag-uwi natin sa Pilipinas, ganito po ang ating maisipan. Para kahit papaano, kahit hindi na po tayo sa abroad, ayan, nagkakaroon pa rin tayo ng pagkukunan ng ating pang-araw-araw. Yan po. O, di ba? Simpleng-simple mga ka-adventure. Ayan po siya. May butas po siya. Kadidilig lang po nila nito kaninang umaga siguro. Hindi yan may abono na. Lalagyan nila ng abono pang pataba. Ayan mga ka-adventure. May tagdadalawang puno, tagtatatlong puno mga ka-adventure ang pagtanim nila.
Napakataba ng kanilang mais. Sana magagawa po natin to mga ka-adventure sa ating probinsya. Ayan. Maraming maraming salamat po ka-adventure. Sharing lang po ito sa ating lahat ng mga O F W para at least pag nakauwi tayo sa ating probinsya, mayroon tayong uh, alam na ibang pagkakakitaan ng pera mga ka-adventure. Ayan, maraming salamat sa panonood sa ating uh, munting vlog mga ka-adventure. Ayan, mabuhay po tayong lahat at magandang hapon.